Oh, handa na ba ang manok nyo? Kasi nandito na ang pambato ko. Sa wakas, nandito na sa ating bayan ang Super Manok Lechon. Dahil dito sa Super Manok, super sa lasa, presyong pangmasa. Grabe, ang lalaki ng manok nila. Tara, samahan nyo ako. Bisitahin natin sila.
Hello po, magandang gabi po. Ako nga po pala si Kelvin Guevara, isa po sa staff ng Super Manok Lechon Pagsawitan Branch. Bali po, meron tayong limang branches ng Super Manok. Super Manok Main ay matatagpuan po natin sa Pandeño Street, Siniloan. Meron din po tayong Super Manok Extension sa tapat po siya ng Ataw. Meron din po tayong Super Manok Cart sa Pami po, sa harap po ng palengke. three to eight thirty p m po nandun ang ating cart. Meron din po tayong Super Manok sa Pangil, Laguna. Dito po siya sa May Balyan. Bakit Super Manok? Dahil sa Super Manok, super sa lasa, presyong pangmasa.
Oh, ang liwanag na sinabi ni Kuya. At dito nga sa Barangay Pagsawitan, Santa Cruz, Laguna ang kanilang panglimang branch. Katapat lang nito ang Inco at B D O. At katabi din nila yung bagong bukas na vape shop. Tip ko lang sa inyo mga ka-teammates, agahan nyo ang punta para hindi kayo maubusan. Kasi talaga naman sobrang mura ng kanilang manok. Biro nyo yung half chicken nila one forty at two hundred seventy lang yung isang buo. Oh, saan pa kayo pupunta? Dito na tayo sa manok na pula. Una pa isa-isa lang ang kanilang customer. Tapos naging dalawa.
Ano pong ano natin ngayon? Pulutan, hapunan? <laughs> Pulutan naman. Nakabili na po kayo kanina daw?
Dalawa.
Dalawang piraso. Ay, talagang binalikan ni sir. Ano pong masasabi niyo sa Super Manok?
Sarap naman.
Wow.
Super.
Super. Ayun.
Kaya bumalik ako eh.
Yun ang panalo. Thank you po. Ilan po yung binili niyo?
Tatlong super manok. Amoy pa lang. Sarap na.
Thank you po. Ingat po.
At hindi ko na nga namalaya na ganito na pala karami ang nabili. Nalingat lang ako saglit, ganito na kahaba ang pila. Talagang pagmura at masarap, hinahanap-hanap. Buti na lang laging ready ang camera ko para sa ganitong senaryo.
Ma'am, thank you po. Balik po sila.
Babalik talaga kami kahit masarap.
Yes, sir.
Yo.
Sir, sir, thank you po. Balik po. one hundred fifty pesos, sir. Charger na po.
Grabe, yung kalahating manok nila parang isang buong manok na rin. Narinig ko nga sa isang customer yung kalahating manok, pinagsasalu-saluhan na ng isang buong pamilya.
Ano sir ito? Pangpulutan, pangulam? Pangulam na aking mga ina. Pangulam na. two hundred pesos po.
At tama nga yung narinig nyo, marami din bumibili dito ng pampulutan. Sir, iba na ang tingin niyo sa manok ah.
Panalo.
Sira ang built-in mic ng cellphone ko kaya uulitin natin ang sinabi ni Sir.
Tay, ba't Super Manok?
Ah, mura. At uh, panahon panalo sa lasa.
Salamat at nagtayo dito ng Super Manok sa bayan ng Pagsawitan. Manok na babalik-balikan, Super Manok!
Sir, pang ilang beses kayo na bumalik dito?
Actually po, panlimang beses na po. Sa Super Manok, super lasa, super super laki sa manok at higit sa lahat, presyong pangmasa.
At nagdadatingan na nga yung mga repeat customers. Biro nyo, limang beses nang bumalik yung isang bata. Nagsimula sa tanghalian, tapos naging pulutan, hanggang hapunan. The best ka talaga, Super Manok. Maraming salamat sa malaking tulong mo sa masa.
A few moments later.
Yan mga ka-teammates, nandito na tayo sa bahay. Tara, magmumukbang tayo ng ating Super Manok. Uy, si Toby oh. Grabe naman yan, kalahati lang yan. Nandun na kila mama yung kalahati. Tingnan nyo naman, sobrang juicy. Wow. Grabe mga ka-teammates, ang sarap. Ang lambot. Tingnan nyo.
Ang lambot.
Sarap. <laughs> Mmm. Narinig niyo si Toby? Mmm. Mmm. Sarap. Mm. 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 Rice, rice, rice. Nilabay ko yung sauce ng ano, chicken. Ang sarap. Ang galing, balance na balance yung timpla. Hindi ka mauumay. Mm. Tapos yung alat niya, sakto-sakto lang. Ang sarap. Promise.
A few moments later.
<laughs> Hello po. Ayan o, may dalang Super Manok. Pulutan. <laughs>
Mukhang inuman to ah.
Yes. Wow. Uy. Mahal, game na. Tikman mo na, bili. Mukbangin na natin to. <laughs> Mm.
Templadong templado.
Approve ma?
Approve na approve.
<laughs> Ah.
Sarap. Lasang liempo.
<laughs> Lasang liempo. <laughs> Naging liempo na. <laughs> Anong sikreto, Boss Joric?
Baka mamaya, ma- ba,
<laughs> Ba't naging liempo na yung manok natin?
mamaya maghanap ng super liempo eh.
<laughs> Parang susunod na yun ah. <laughs> Manifesting.
Sakto yung si patitikman ko kay Toby.
<laughs>
May baso sa
Tabi. Tabi, chicken.
Toby ah.
Tabi, tabi. Bili.
Hawak yung baso niya eh.
Oh.
Am, am.
Pulutan naman, pulutan.
Wow!
Ang sarap.
Wow.
Ang galing kumain, oh.
<laughs> Wow.
Kumain sa tatay, oh.
<laughs>
Ang galing kumain niya, dala-dalawang kamay.
Mm. So paano? Puto na lang to. Sugod na kayo sa lahat ng branch ng Super Manok.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.